Mahaw ta, mga kapatid. Ito ulam ko. Tapos may unting giniling. At may kape. Siyempre, importante may kanin para mabusog tayo. Kahit wala tayong ulam, may kanin. Ayos na. Katalo na yan. Unting ulam, may kape, may kanin, ayos na. Solve na ang tanghalian natin sa ganitong pamaraan. Hindi tayo gugutumin, makakain tayo. Yan. Hindi na natin kailangan ng maraming ulam. Pag wala, wala. Pag meron, meron. Yun. Ano lang meron dyan? May kape. Ito talaga, mga kabakyard, sa akin lang ah. Pag may kape ako, kahit isang kutsara lang ang ulam ko. Kahit isang piraso lang na hiwa, kahit gaano kaliit, basta't may kape. At kasama ang kanin. Solve na sa akin. Umaga man, tanghali, hapon, gabi. Basta't may ano ako, kape talaga. Kahit walang ulam, kape lang. Pero pag kanin lang, wala tayong kape. Tapos, konti din ang ulam natin, parang hindi ako nabubusog. Pero pag may kape, yung kanin, kahit walang ulam, malulunok ko agad. Nabubusog pati ako. Nga sabi nga ni Mrs., unti lang daw ako kumain ng ulam. Unti pag mag-unti. Pero pag marami, marami naman kainin ko. Siyempre, unti lang. Siyempre, unahin ko kayo kaysa mga anak. Kahit sa isang hiwa sa akin na isang hiwang adobo, basta't may kape lang ako. Pag tanghali naman, hindi ako nagkakape. Bihira. Umaga lang, gabi. Basta yun, shout out sa lahat ng mga kapatid natin na Nagsisikap para sa pamilya. Sa mga makapanood pala sa aking mga na-upload dyan, hingi ako ng suporta, sana wag skip ang aking ads para makasahod na naman tayo. Lagi kong humihingi ako ng suporta sa inyo para makapamigay na naman tayo sa kapwa natin. Nasa kalsada yung talagang nakikita ko na kailangan nila ng kunting suporta para sa atin lahat. Kung sino man yung may bliss, may kunting pera, mag-share tayo sa kalsada. Kung madaanan kayo na mayroong ganyang klase, nakita mo talagang gutom siya, uhaw siya, pagod siya sa init. Share tayo kahit kunting bagay. Maraming salamat at sa mga hindi na pa naka-subscribe, please subscribe at share sa maliit kong channel. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Bye-bye.